Mayor, ano masasabi ninyo na ang Court of Appeals finreeze ang pondo ng Kingdom of Jesus Christ sa isang simbahan?
Hmm.
Tama ba yun na simbahan, pondo ng simbahan, finifreeze?
Well, uh, pag-abot ito ng Supreme Court, uh, uh, ayaw ko lang mag-ano kasi abogado ako.
Oo, kikita ko na, eh, ah.
Pero sabihin ko sa iyo, without criticizing the mali yan,
Oo. Medyo obvious.
it does not involve public funds.
Correct, hmm.
There is no allegation of misuse.
Correct.
Kasi siya yung pinaka-chief.
Mm.
And there is no member, any member of the kingdom ngayon, nagsasabi na nalugi siya sa contribution sa uh, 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 tawag na to,
Mm, sa oo.
yung contribution.
Koleksyon. Uh.
Anong class ba ito?